Ano na punet ning karton. Maxi. lan <laughs> na, na scratch na la ayos ning karton. Hello in dalaga. Baboy na pusa ayan eh. Pusang baboy. Ya, yeah, tumunog na naman. Kakauwi nga lang, ingay na naman dito. Ah. kagabi pa yan nakalabas, kakauwi lang ngayon pag nasa loob, nag-iingay na naman. Pamalo, pamalo, pamalo. Oh, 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 oh. Do you <laughs> okay. ah. natulog na kasi. Oh, iya, bababa na naman. Oh, okay, okay. <laughs> gituti.